Good evening, family. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, galing po tayo sa trabaho. Nagtinda po tayo. Maaga po tayo nakaubos ngayon. October twenty-seven, twenty twenty-five. Roma five, one hanggang eleven. Mga bunga ng pagtanggap sa Diyos. Mga bunga ng pagtanggap ng Diyos. Sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tinatamasa natin ang kagandaang loob ng Diyos at tayo'y nagagalak dahil sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kanyang kaluwalhatian. Hindi lamang iyan, ikagagalak din natin ang mga kahirapang ating tiniis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga at ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao at ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Ramdam na ramdam ko, ha. Sapagkat noong tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa makasalanan. Mahirap mangyaring ialay ninuman ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid, kahit na maaaring may mangahas na gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa ating noong tayo'y makasalanan pa. Yaman, yamang sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay mapawal, napawalang sala, lalong tiyak na Maliligtas tayo sa puot ng Diyos. Dati tayo'y mga kaaway ng Diyos, ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At dahil dito, tiyak na maliligtas tayo sapagkat si Kristo ay buhay. At hindi lamang iyan, tayo'y nagagalak dahil sa ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat dahil sa Kanya ay tinatam- tinatanggap tayo bilang kaibigan ng Diyos. Maraming salamat po sa ating lahat. Naway pagpalain tayo sa lahat ng bagay at ingatan ng Diyos ang nag-iingat sa atin at pagpalain ang mga magpapala sa atin. Sa pangalan ni Jesus.